Jericho Rosales, kinumpirma na nakikipag-date kay Janine Gutierrez. Kinumpirma ni Jericho Rosales, 44, na siya ay nasa dating stage kasama si Janine Gutierrez, 34. Ang kapamilya aktor ay nagbigay ng pahayag nang tanungin ng isang kasamahan sa media sa isang press junket na inorganisa ng Dreamscape Entertainment para sa kanilang paparating na action drama series. Ibinahagi ni Jericho, na kasama si Janine sa serye, “Nagkakakilala kami, nagde-date kami.” Ang kumpirmasyon na ito ay dumating matapos makita ang dalawa na magkasama sa isang museo at mall, na nagpakilala ng usap-usapan tungkol sa kanilang relasyon. Magiging simula kaya ito ng bagong yugto para sa dalawang bituin? Ibinahagi ni Jericho ang higit pa tungkol sa kanilang samahan, na nag-ugat mula sa kanilang parehong hilig sa pag-arte, lalo na sa paghahanda para sa kanilang mga papel sa serye. Ipinahayag niya ang kanyang paghanga kay Janine, na inilarawan niya bilang sweet, loving, family-oriented na tao na dedikado sa kanyang trabaho. Ang kanilang koneksyon sa set, kung saan masinsin nilang pinag-usapan ang kanilang mga karakter, ay tila naging mahalagang bahagi ng kanilang pagiging malapit. Nagpapalakas ba ng kanilang personal na relasyon ang kanilang propesyonal na kolaborasyon? Sa labas ng set, tila nasisiyahan sina Jericho at Janine sa oras na magkasama, at malugod na ibinahagi ni Jericho ang kanyang kasiyahan sa press event. Sinabi niya, “Nasa napakagandang yugto ako ng aking buhay. Alam ng aking mga kaibigan, alam ng aking pamilya ang lahat. At oras na para mag-go with the flow, naging magaan at maganda, naging isang kamangha-manghang pakiramdam.” Ang kanyang pagiging bukas tungkol sa kanilang relasyon, at hindi pagsunod sa karaniwang pagtatanggi, ay isang nakakapreskong pagbabago, lalo na para kay Janine, na natagpuan ang kanyang approach na sweet at refreshing. Ang pagiging bukas ba na ito ay senyales ng mas malalim na koneksyon sa pagitan nila? Sa isang hiwalay na panayam, inamin ni Janine na nag-click sila ni Jericho dahil sa kanilang magkaparehong personalidad at work ethic. Sa kabila ng kanilang 10 taong agwat sa edad, inilarawan niya ang kanilang relasyon bilang magaan at masaya, na sinasabing maganda ring ibahagi ang mga bagay na ito ng bukas. Habang sila'y nagpapatuloy, paano kaya makakaapekto ang bagong dinamika ng kanilang relasyon sa kanilang chemistry on screen at sa kanilang hinaharap na magkasama?